Buksan natin ang ating mga Bible, Matthew chapter 7, verse 7 to 13. Ito yung pagpapatuloy natin sa ating serye na sinimulan natin noong nakaraang Wednesday. Mateo 7, versikulo 7 hanggang 13, ganito ang sabi. Humingi kayo at kayo ay bibigyan, humanap kayo at kayo ay makakatagpo, tumuktok kayo at kayo'y pagbubuksan. Sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap at ang humahanap ay nakakatagpo at ang tumutuktok ay pinagbubuksan. Mayroon bang tao sa inyo na kung humingi ng tinapay sa kanya, ang kanyang anak ay bato ang ibibigay? O kung humingi siya ng isda ay bibigyan niya ito ng ahas? Kung kayo nga na masama ay marunong magbigay ng mabuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na sa langit ang magbigay ng mabuting bagay sa mga humingi sa Kanya? Kaya anumang bagay na ibig ninyong gawin sa inyo ng mga tao, gayon ang gawin ninyo sa kanila, sapagkat ito ang kautusan at mga propeta. Ito ang salita ng Panginoon, tayo ay manalangin. Panginoon, muli kami po ay lumalapit sa inyo at hinihiling namin ang iyong banal na Espiritu na siyang magbigay liwanag ng aming kaisipan at huwag niyo kaming pabayaan sa sarili naming pag-uunawa na nasa laman. Sapagkat, Lord, ang salita ninyo ay Espiritu, kailangan itong maunawaan sa espiritual. Tulungan niyo kami na maituon namin ang aming pong mga isipan sa pagpapalago ng aming prayer life. Maraming salamat po. Itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. So prayer ay isang privilege sa atin. Binigyan niya tayo ng karapatan bilang mga anak ng Diyos na tayo ay makatawag sa Kanya. At ang panalangin, alam natin ito ay pakikipag-usap natin sa Diyos tungkol sa ating mga problema, tungkol sa ating mga pangangailangan, sa mga pasasalamat natin. Pero may dalawang uri ng panalangin. Una, yung panalangin hindi umaabot sa Diyos. At ang ikalawa ay ang panalangin tinatanggap ng Diyos. Alam natin ito ay inihalimbawa ng Panginoon, inilarawan niya sa dalawang tao, ang Pariseo at ang maniningil ng buwis. Ang Pariseo, bagamat siya ay mahusay, magaling manalangin, pero hindi naging katanggap-tanggap sa Diyos. Ngunit ang isang panalangin na mapagpakumbaba, ito ay tinatanggap ng Diyos. So sa ating binasa, Matthew 7, verse 7, ito ay mayroong Tatlong aspeto ng panalangin. Mayroong tatlong parte ng panalangin na dapat nating maunawaan. Una, panalangin ay paghingi at pagtanggap. Ikalawa, panalangin ay paghahanap at pagtatagpo. Pangatlo, panalangin ay pagkatok at pagbubukas. Ating natalakay, ang una, yung panalangin ay sa pamamagitan ng paghingi at pagtanggap. Ngayon namang gabi ay ating tatalakayan na ikalawa, ang paghahanap at pagtagpo. Tayo'y makakatagpo. Ngayon, ating buksan ang Biblia sa Jeremiah chapter 29 verse 11 to 13 upang siyang magandang makapagpaliwanag sa atin sa panalangin tungkol sa paghahanap at pagtatagpo. Jeremiah 29 verse 11 to 13, ganito ang sabi. Sapagkat nalalaman ko ang aking mga panukala para sa inyo, sabi ng Panginoon. Mga panukala para sa ikabubuti at hindi sa ikasasama, upang bigyan kayo ng kinabukasan at ng pag-asa. At kayo'y tatawag sa akin, at kayo'y lalapit, at dadalangin sa akin, at diringgin ko kayo. Hahanapin ninyo ako at matatagpuan kapag hinanap ninyo ako ng inyong buong puso. Napakalinaw po ang Jeremiah chapter 29 verse 11 para doon sa aspeto ng panalangin natin daily, anumang sandali, na tungkol sa paghahanap at pagtagpo. Now dito sa Jeremiah chapter 29, may tatlong bagay tayong matatagpuan kapag tayo po ay manalangin. Unang-una, sa verse 11, sa ating panalangin, asahan nating alam na ng Diyos. Asahan natin, alam na ng Diyos. Yan po ang ating matatagpuan dito. Ang sabi sa 11, sabi ng Panginoon, sapagkat nalalaman ko ang aking mga panukala para sa inyo. Na kapag tayo po'y nananalangin, mayroon ng alam, mayroon ng inihanda ang Panginoon na panukala, mayroon na siyang plano, mayroon siyang layunin para sa atin, sabi ng Panginoon. At ang mga panukalang ito, sa tuwing tayo mananalangin, ay para sa ating ikabubuti at hindi sa ikasasama. Bakit po ikabubuti? Ang sabi diyan, upang bigyan kayo ng kinabukasan at ng pag-asa. Napakahalaga po yung aspetong ito sa panalangin na tayo po ay talagang humahanap. Hinahanap natin ang Diyos at tiyak na tayo ay makatatanggap dahil may panukala ng Diyos para sa atin sa ikabubuti natin upang tayo magkaroon ng pag-asa. Ganyan din ang tinuturo ng ating Panginoong Hesus sa kanya pong mga alagad. Nang sabi sa Matthew 6:6, ang sabi ng Panginoon, ngunit kapag ikaw ay mananalangin, Pumasok ka sa iyong silid, at pagkasara mo ng iyong pinto ay manalangin ka sa iyong ama na nasa lihim. At ang iyong ama na nakakita ng mga lihim ay gagantimpalaan ka. Ang sabi diyan, pumasok ka sa pinto ng iyong ng kwarto at manalangin ka ng lihim sapagkat ang Diyos ay nakakakita sa panalangin sa lihim. So kailangan ba itong tuwing manalangin tayo, papasok tayo sa kwarto? Nang pinagdidiinan dito, sa ating panalangin, dapat tayo ay taimtim na lumalapit sa Kanya. Ang taimtim na panalangin, nakikita ito ng Diyos. Ito'y kanyang ginagantimpalaan. Hindi pa wardi-wardi na panalangin. Gaya ng sinabi sa Psalms 34 verse 15, ganito ang pagkakasabi. Ang mga mata ng Panginoon ay sa matuwid, sa mga taimtim, matuwid sa kanilang panalangin, nakatitig ang Panginoon, ang sabi diyan, at sa kanilang daing, bukas ang kanyang pandinig. So, gesture yun na pumasok sa pintuan ng iyong silid at manalangin ka sa lihim, sapagkat nakikita at narinig ng Panginoon ang dalangin ng isang taong taimtim na nanalangin. Kahit marami tayong o sa prayer meeting, dapat taimtim ang panalangin, buong puso. Hindi basta lang magsalita, magsalita, kundi taimtim na tayo nananampalataya na ang Diyos ay dumidinig sa atin. Sabi nga niya sa Isaiah 65 verse 24, at mangyayari na bago pa sila tumawag, ay sasagot ako. Samantalang sila'y nagsasalita, ay makikinig ako. So sa ating paghahanap sa Panginoon, kailangan sa atin ang manalangin na taimtim. At dahil taimtim, may pananampalataya tayo na alam na niya. Alam na niya. So dapat gising ang ating diwas panalangin na ito'y dinidinig ng Diyos, na ito'y pinapakinggan ng Diyos. Dahil alam niya na kung ano yung magandang panukala para sa atin, sa ikabubuti upang tayo bigyan ng pag-asa. Ikalawa, hindi lamang sa magitan ng kaalaman natin na alam na niya ang ating panalangin. Ikalawa, sa ating panalangin, sa verse 12, kailangan tumawag sa Diyos. Tumawag sa Diyos. Ganito ang sabi, at kayo'y tatawag sa akin, at kayo'y lalapit, at dadalangin sa akin, at diringgin ko kayo. Tignan nyo, ang sabi dyan yung katapat ng tatawag, kailangan lalapit.
At isa pa diyang katapat, doon tayo dadalangin. Tatawag tayo sa pamamagitan ng paglapit at saka tayo dalangin dahil diringgin ng Panginoon. Now, ibig sabihin ba nito, pagka malayo tayo sa Diyos, eh, hindi niya napapakinggan? Hindi. Pag lumalapit tayo, gaya ng kanina sa una, mayroon tayong taimtim na lumalapit sa Kanya, buong puso, at ang sabi, diringgin niya tayo. So, andun ang Panginoon sa ating panalangin. Mayroon tayong katiyakan. At ang sabi, at kayo'y tatawag. Sabi sa Jeremiah verse 12, at kayo'y tatawag. Ba't kailangan pa tayong tumawag? Kailangan bang lakasan natin ang ating boses sa pagtawag sa Diyos? Gayong tayo ay nakalapit na sa Kanya at nakakapanalangin na sa Kanya. Tatawag tayo dahil ang sabi ng Panginoon, may katiyakan na tayo'y diringgin at siya'y makikinig. Now, pagka nanalangin tayo, kailangan tumawag talaga. Ipaalam natin kung ano yung kailangan natin. At makakaasa tayo na tayo diringgin. Pero sa ating pagtawag, kailangan tayong lumapit sa Kanya. Lumapit. Seryoso. Sa paglapit natin, isasagawa ang ating tamang panalangin. Ang panalangin ay pakikipag-usap sa Diyos. Nandyan lang siya sa iyong tabi. Pag sabing tatawag tayo, taimtim tayong lumalapit at nananalangin. Nakikipag-usap tayo ng buong taimtim sa ating Panginoon. Yun ang kailangan, tatawag tayo sa Kanya. At ang pangako, tayo ay Kanyang diringgin. Sapagkat ang pagtawag natin na may taimtim na puso, ito ay panalangin may katiyakan. Pero kailangan lumapit tayo sa Kanya, sa Kanyang presensya, ng buong sikap. At sa gayoy, Kanya tayong diringgin. Ikatlo, sa ating panalangin, ay kailangang hanapin ang Diyos. Mukhang parang saliwa, ano? Parang saliwa. Una, asahang alam na ito ng Diyos. Ikalawa, kailangan tumawag sa Diyos. At ngayon, kailangan hanapin ang Diyos. Paano yun? Tumawag ka na, nakalapit ka na, nakipag-usap ka na ng buong pananampalataya at taimtim sa Kanya. Ano ibig sabihin ng hanapin ang Diyos?
Hanapin natin siya ng buong sikap. At makikita natin ang Panginoon. You will seek me diligently and you will find me, sabi ng Panginoon. Diligently. Yung diligently sa Grego ay agonizomai. Ibig sabihin talagang pagsusumikap na abutin ang katulad ng atleta na nandiyan sa finish line na, kailangan iunat pa niya yung katawan niya kung mayroon siyang kasabay para siya ay unang manalo. Yun yung pagsisikap. Dagdagan pa natin. Paano? Eh, gayong nakalapit na tayo. Nakipag-usap na tayo. Ang paghahanap sa Diyos, ibig sabihin, ipagsisikap. Tingnan niyo sabi sa Colosas, isang tao na ganun manalangin, itong si Epaphras. Colossians chapter 4 verse 12. Binabati kayo ni Epaphras na isa sa inyo na alipin ni Kristo Jesus, na siyang laging nagsisikap. Ando yung salita, nagsisikap, nag-aagonize, agonizomai sa Grego, talagang umuungol siya ng buong puso na nagsisikap sa kanyang panalangin upang kayo'y tumayong sakdal at lubos na nakatityak sa lahat ng kalooban ng Diyos. Talagang pinagsisikapan ni Epaphras na dinggin ang kanyang panalangin alang-alang sa mga kapatid. Talagang sa Bisaya pa, nag-ago talaga siya. Talagang nag-agonize siya. So, ang ibig sabihin niyan, mga kapatid, ito'y pagsuko natin. Ang totoo nating panalangin na mayroong pagsisikap ay yung ilapit natin ang ating sarili, lalo na pagdating sa ating mga kasalanan. Yun ang una eh. Tingnan nyo ang Leviticus chapter 26. Ginamit ito ng Leviticus chapter 26, verse 40 to 45. Ganito ang sabi. Subalit kung ipapahayag nila ang kanilang kasamaan at ang kasamaan ng kanilang mga ninuno, sapagkat sila'y nagtaksil laban sa akin at sapagkat sila'y lumakad ng laban sa akin, kaya't ako'y naging laban sa kanila at sila'y aking dinala sa lupain ng kanilang mga kaaway. Subalit kung magpapakumbaba ang kanilang mga puso na hindi tuli at magbayad ng kanilang kasamaan. Ano sinasabi dyan? Yung po yung pag-agonize natin sa panalangin. Paghanap natin sa Diyos, yung hanapin natin ang kanyang pabor sa pamamagitan ng pag-confess natin ng ating mga kasalanan. Dahil ang tanging hadlang talaga sa ating panalangin ay ang kasalanan lamang. Gaya ng ganito sa Leviticus, sila po ay lumapit, tumawag, at kanilang isuko ang kanilang mga kasalanan.
1 John 1:9, alam naman natin, kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, ando na, siya ay tapat at banal na magpapatawad. Kung ating isuko ng buong taimtim ang ating kasalanan, na tayo po ay talagang hinahanap natin ang pabor ng Diyos sa ating mga kasalanan, kamalian, tapat siya at banal na tayo ay kanyang patatawarin. Buong puso at kaluluwa ang ating pagpapakumbaba. Gaya ng Deuteronomy chapter 4 verse 29. Ganito ang sabi, ngunit kung mula roon ay inyong hahanapin ang Panginoon mong Diyos. Naroon yung salita, hahanapin ang Panginoong Diyos. Siya'y inyong matatagpuan kung inyong hahanapin ng buong puso at buong kaluluwa. Sa gayong kahit kapighatian, kapag lahat ng mga bagay na ito ay dumating sa inyo sa mga huling araw at magbabalik loob ka sa Panginoon mong Diyos at iyong papakinggan ang kanyang tinig. The same context. Na paglapit natin, hinahanap natin ang pabor ng Diyos sa ating paghingi ng ating kapatawaran sa ating mga kasalanan. Kaya nga, ang sabi ng Panginoon sa turo niya sa mga alagad, chapter 5 ng Matthew, verse 5, mapalad ang mga mapagpakumbaba. Ibig sabihin, mapagpakumbabang puso na lumalapit sa Panginoon sa panalangin, sapagkat mamanahin nila ang lupa. Mapapalad ang mga nagugutom at nauhaw sa katwiran, sapagkat sila ay bubusugin. Ibig sabihin, hinahanap talaga yung Diyos na pabor sa kanyang kapatawaran. Verse 7, mapapalad ang mga mahabagin sapagkat sila ay kahabagan. Verse 8, mapapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Nakuha niyo? Sa ating pong pakikipagtunggali sa panalangin, hinahanap natin ang pabor ng Diyos sa pamamagitan ng pag-confess natin ng ating kasalanan at upang maging malinis, maging sinsero ang ating puso, makikita nila ang Diyos. So sa panalangin, magagawa natin yon na tayo'y bigyan ng pabor ng Diyos sa ating panalangin. Una, asahan natin alam na niya ang ating idudulog. Ikalawa, kailangan tayong tumawag sa Kanya. At ikatlo, kailangan hanapin natin siya sa ating panalangin. So ito'y isang pribilehiyo sa atin na tayo po ay binigyan ng karapatan ng Diyos na lumapit sa Kanya at makapanalangin. Hindi lahat po ng mga tao na tumatawag at lumalapit sa Panginoon ay mayroong pribilehiyo. Mga tao lamang ng Diyos ang totoong nakakalapit sa Kanya sapagkat sila yung binigyan ng karapatan ng ating Panginoon. Kailangan nating tumawag sa Kanya.
At kailangan nating hanapin ang Diyos upang makita natin ang kanyang pabor sa ating mga buhay. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sapagkat isang bahagi o isang aspeto ng panalangin, Panginoon, ay kayo'y aming hanapin sapagkat tiyak na mayroon pong matatagpuan kaming biyaya sa inyo. Salamat po, Ama, sa karapatang ito. Nawa, sa gabing ito, sa aming pong panalangin, hindi lang kami, Panginoon, na magbigkas ng aming mga bibig, kundi tandaan namin na kayo po ay nakababatid na ng aming kailangan. At kaya kami tatawag sa inyo ng buong pagpapakumbaba at hanapin ang inyong approval sa aming pong mga kahilingan. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.